Kain tayo mga kapanay. Layo natin konti camera. Ayan. Hindi pa rin kita. <laughs> Kain. Ayan. Nagluto ako ng kanton. Ayan, kanton kayo dyan. Wala yung mga anak ko. Hinatid ko sa tutor. Kaya ako lang mag-isa. Kaluluto ko lang. Kain, kain tayo. Sarap talaga ng kanton, ano? Hindi ako nakabili ng carrots. Hindi yata panahon ngayon. Kaya ayan, ang nailagay ko lang. Ang tawag dito? Repolyo, saka nilagyan ko ng kabute. Ayan, kabute sa lata. Sarap. Hinatid ko sila Mariam sa tuition. Tapos tinago ko na yung cellphone. Bawal na kayo mag-cellphone. Ang baba ng mga grades nila Mariam. Nalungkot talaga ako. Pasado naman kaso mababa. Pero at least alam doon nila pasado, di ba? Eh kasi di ba late na sila nag-aral. Alam, baka 5 days o 1 week lang yata silang pumapasok. Tapos exam na. Ano na, yung first exam na. First term ba tawag doon? No? First term na ng exam. Nag-exam na. Kaya siguro mababa mga nakuha kasi nga. Tapos yung magtuturo pa sa kanila ay namatayan pa. Kaya hindi sila naturuan ng 3 araw. Hindi naturuan. Ang nagtuturo lang, pamangkin ni Adeel na batang lalaki. Kaya hindi siguro masyado naturuan. Eh gustuhin ko man kasi turuan. Hindi ko kasi alam yung salita rito, yung pagsusulat ng salita nila. Kaya wala akong magawa talaga. Pagka ano yan, minsan nga eh, yung drawing na may drawing, di ba? Akala ko yung drawing ng teacher niya ay tao. Di nag-drawing ko yung tao kasi ganun dito homework eh. Yung parang gagayahin mo lang yung pinag-aralan nila sa school. Tapos gani iyo homework. De drawing akong tao. Nung pala kambing yung <laughs> nung pala mukha ng kambing. Naku, sabi ko sabay ako kaya, sabi ko kaya ayoko nagtuturo ay matuturoan ko pa anak ko ng mali, sabi ko. Kasi nga nagdrawing ako ng tao, nung pala kambing. <laughs> May tenga din kasi. <laughs> And mamalay kung kambing yung sulat ng Urdu na kambing pala. Kala ko tao, kaya <laughs> Kaya ano ko, tas kahit sa English kasi, sa pagsusulat, iba yung pagsusulat nila, yung ABCD, merong ibang style sila ng pagsusulat. Parang yung Q nila, pag ganun, tas may pa-check na <laughs> gano'n. Ganon kasi kaya mali pa yung maituro ko, kaya hinahayaan ko yung tutor ang nagtuturo. Ngayon, kaya ngayon nga, ano na, pinaturuan ko. Kasi dito tutor, marami silang tinuturuan. 10 sila, ganyan, o 15, sabay-sabay. Ang sabi ko sa asawa ko, kausapin may tutor na gusto ko, sila lang dalawa ang tuturuan sa oras na ganito. Tapos ayun, oo daw, kaso medyo mahal ang singil. Kumbaga, special sabi, mahal ang singil. Tapos sabi ko, hayaan mo na ka kung mahal, ikaltas mo na lang sa allowance ko. Ang mahalaga ka, kung matuto yung mga bata. Sabi ng asawa ko, nako, ayan na naman tayo sa kaltas. Ayo, wag nang ikaltas, sabi sa akin ng asawa ko. Dahil pag sinabi mo ikaltas, sigurado, doble ang singil mo sa akin. <laughs> Ayun, tas tawa ko ng tawa. Kasi nga, pagka kunwari, sabi ko, pagka ganun kasi, nag-iwan ka ko sa card mo ng ganyang pera, ano, para sa yun. Kasi ganun yung nung sumahod ako, binigyan ko din ng share yung asawa ko. Pero mas, nung ano, parang nadoble pa yung balik sa akin. <laughs> Sabi niya, pagka may nag-iiwan ka, doble yung, ano, yung kuha mo eh. Sabi niya, hindi, sabi niya, anong kaltas? Sabi niya, ako magbabayad, sabi niya sa akin. O, di bahala ka ako. <laughs> Kaya naka-lipstick ako ngayon kasi galing ako sa school. Saka nakakilay. Kaya maayos sa isang itsura natin ngayon. Tapos yung mukha ko, ang laki ng pinuputi talaga, ano. Sa ginagamit ko yan na pampaputi ng mukha. Ano pala ngayon, 3 days, 4 days, ayan. Laki na na improvement, ano, kaysa nung nagdaang araw. Maganda pala talaga sa mukha yun. Bibili pa nga ako ng serum eh. Ala kasi akong serum eh. Saka ala rin ako sabon nun. Ano lang binili ko yung pang day, saka night. Kulang pa yung binili ko. Pagka ano, bibili ulit ako. Pag nagpadala yung asawa ko ulit na allowance ko sa susunod, bibili ko. Kukumpletuhin ko para maganda yung mas kalabasan. Nalungkot talaga ako nung nakita ko yung grades. Pero, sabi nga, asawa ko, hayaan mo na, ano magagawa? <laughs> Malungkot ka pa, eh, ando na. Ano na lang, sana na lang eh, ano, yung sa susunod na grades eh, mataas na makuha, sabi. Inshallah ka ako sa susunod.
Sa private lang nag-aaral mga anak eh. Gusto nga ilipat ng asawa ko dati sa private. Mas mahal, sabi ko. Okay na sa public, sabi ko. Okay rin na may turo sa public, sabi ko. Kaysa mag-private, mahal, sabi ko. Okay na dun, sabi ko. Natututo naman, sabi ko. Yung mga anak ko, parang ako, nung nag-aaral ako, medyo magaling-galing din ako sa math. Mahina ako sa English. O, parang ganun din mga anak ko. Mahina sa English. Magaling sa math. Manang-mana sa akin.